Gusto nyo rin ba isa na lang ang R F I D account? Ang napili ko ay Autosweep. Pwede nyo rin subukan online. Type nyo lang ang Autosweep sa Google search. At buksan nyo ang autosweep R F I D dot com. Ibasa maigi ang data policy. Kung sang-ayon ka, check mo para tumuloy. Pindutin ang one R F I D enrollment. Muling basahin maigi ang data policy bago pindutin ang agree. Sa case ko, hindi nahanap ang account ko sa website. So pumunta na lang ako sa nadadaanan kong installation site. Pagdating nyo dyan, ilagay ang detalye sa number three and four form. Ilagay ang buong pangalan mo, tatak at modelo ng kotse, numero sa plaka mo. Tanggalin ang protective covers kung meron man. At iabot ang dalawang card, Autosweep at Easytrip sa kanila. At natanggap ko agad ang bagong card. Makikita mo may nakasulat na interop activated. At pwede mo nang tanggalin ang Easytrip R F I D sticker. Kung sakaling hindi mo natandaan alin doon na Easytrip, alam naman ng tao doon alin ang tatanggalin. Kung nagkaroon ng error ang check balance app, pwede kayo bumalik sa Autosweep website at pindutin ang Customer Care, Inquiries and Concerns. Ilagay ang detalye na kailangan, maglagay ng check kung tama ng impormasyon at pindutin ang send. May matatanggap ka na email at pwede mo na ulit check ang app.